Shout out sa inyo lahat. Magandang hapon. Dito po ngayon sa Cubao. Ah, katapat ng Gateway Farmers. Ayan, katabi lang ng Chowking to, saka ano katropa. Ah, naka twenty percent na katropa ang ang sapatos dito. twenty percent. Mga tropa katulad nito. Dati siyang ano, ah, magkano to? two eight. two eight siya katropa. Magkano lang na dito? two eight, two thousand fifty na lang, less siya ng twenty percent off. Ayan. Thank you for watching mga tropa. Let's go.
Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm
Pag Gateway, oh, Gateway to. Araneta Center. Tapos dito lang Chowking. Katabi niyan, Chowking katabi. Ah, ano siya? Cliffhanger. Fashion never ends. Yan, nakaraan yan katropa yung signage. Ngayon, tingnan natin kung naka ilang percent na. Papasukin natin. Oh, let's go.
Ito katropa, nandito pa yung Antaw L A Clippers. Nandito pa nung new rival, hindi pa nabili. Naka twenty percent, nandito pa rin mga tropa. Oh. Goods pa ilalim oh. Tingnan natin yung size kung ano, made in China, size ten point five. Pang basketball yung mga tropa, itong kapartner nyo. Goods pa rin to. Presyong one Pro lang, less siya ng twenty percent. Eh, magkano lang to? Nasa one hundred, oh, one thousand plus. one thousand plus na to. Goods pa rin mga tropa. Oh. Ganda pang basketball to. L A Clippers, may tatak na N B A pa. Goods pang ilalim. Wow. Sunod natin katropa, Jordan na Jumpman to. Tingnan natin kung nandito pa. Hindi pa nabili to. Patrip lang to. Ay lang swilas, kunting galos lang. Presyong two thousand. Tapos less siya ng twenty percent. Ayan mga tropa, tingnan natin yung size. Baka trip yung pang basketball dyan, oh. U S size eleven. Wow, size eleven, oh. Ito ang kapartner niya, oh. Goods pa rin mga tropa, oh. Tingnan nyo naman, oh. Kaso ilalim lang, kunting galos lang to.
Yun, naghahanap ng Jumpman dyan, oh. Naka twenty percent na to mga tropa. Ito, nandito pa rin yung Puma na nung ano, nung new rival, oh. Nandito pa, hindi pa nabili. Presyong one to eighty. Less siya ng twenty percent. Tingnan natin size. Yan, size eleven mga tropa. Ito yung partner nyo. Wapo na ano to ah. Puma. Puma Seal. Goods pa ilalim oh. Yan oh. Kaya tropa, baka trip nyo to. Puma, naghanap ng Puma dyan oh. Naka twenty percent na to. Baka naman. Ito pa mga tropa mo, Jordan oh. Di pa nakuha oh. Naka twenty percent niya. Yan ang size natin oh. U S ten point five. Baka trip nyo katropa. Pulang-pula yung ano nito, colored view. Oh, to, dikit na yata katropa to oh. Pero goods pa rin, magkano na to oh. one eight mga tropa. Tapos less siya ng twenty percent. Yan oh. Tapos ito yung ano nyo, kapartner nyo. Pulang-pula pa rin oh. Wow, pang basketball yung mga tropa, Jordan. Ayan, size ten point five. Oh, nandito pa yung Nike Air ni Chris Paul oh. Di pa na nabili mga tropa, ba kayo na hinihintay nito. Magka presyo, kaso medyo mahal, two thousand two hundred. Pero less siya ng twenty percent. Ayan ang size natin oh. Yun, U S six, I U eight, U S six, A eight pala, sorry. Nike Air, Chris Paul, pang basketball yung mga tropa. Goods pa ilalim nito oh. two thousand two hundred. Tapos less siya ng twenty percent off. Okay, okay, Chris Paul. So, tingnan natin yung Anta na to. Anta na okay, okay shoes. Tingnan natin yung, yun, Anta mga tropa. Tingnan natin ilalim. Goods pa ilalim oh. Presyong one two lang. Tapos less siya ng twenty percent. Yan, tingnan natin yung size nito. Kung anong size nito ng Anta. Yun, U S eight mga tropa oh. Baka trip nyo to. Ito yung kapartner niya. Goods pa rin yung ganda ng ilalim nito. Pang forma, pang running shoes. Pwede rin katropa to. Anta. Okay, okay shoes. Ito katropa yung hawak ko. Caterpillar. Baka trip nyo to. Wow, naghanap ng Caterpillar dyan na running shoes. Ah, pang forma, magkano lang siya oh. Magkano na lang. Hindi ko makita katropa. Tanong natin kay Inday, nagbabantay dito. Magkano? Yun, one eight daw mga tropa. Sabi ni Inday, nagbabantay dito sa ukay-ukay. Baka trip nyo katropa to. Ang size nito, nine point five. Ito rin yung partner niya mga tropa. Baka Trip nyo. Yun, Caterpillar. O katropa, hindi pa nakuha yung Air Force One low ano dito, off-white. Wow mga tropa, ang ganda nito. Oh, tingnan mo naman, solid na solid oh. Air Force One low uh, off-white. Kaso medyo mahal man, mahal pa. two five mga tropa. Wow, ang ganda nito oh. Baka trip nyo mga tropa to, may mga budget dyan oh. Tapos nakalis siya ng twenty percent. Ito yung partner nyo. Wow pa rin mga tropa, tingnan nyo naman. Solid na solid pati partner nyo. Kaso medyo mahal, pero nakalis siya ng twenty percent. two five, eh magkano lang yan? two five, twenty percent. Ito mga tropa yung hawak natin. Nike Air Max, magkano ang presyo? two thousand two hundred. Wow, mahal pa katropa. Oh. Pero less siya ng twenty percent. Tingnan natin sa price list nila. O, one seven sixty lang. Less ng twenty percent. two thousand two hundred, less siya ng twenty percent. Tapos ito yung partner nyo. Wow, ang ganda nito. Pati lalim oh. Solid pa yung mga tropa oh. Nike Air Max, twenty percent. Tingnan natin yung Adidas. Ano kung solid yung Adidas. Tingnan natin size. U S nine mga tropa. Less siya ng twenty percent. Tingnan natin yung magkano presyo. Yun, nine hundred eighty. Less siya ng twenty percent. Magkano lang ang tropa to? Nasa eight hundred, ah, seven hundred. Ayan, katropa yung issue. May, may pudpud lang. Presyong nine hundred eighty. Less siya ng twenty percent. Tingnan natin dito sa price list niya, nine hundred eighty. Oh, seven hundred ninety na lang mga tropa oh. Baka trip nyo to. Ito, Nike na React. Tingnan natin kung ayun, may, may ano lang tropa, may issue lang oh. May gas-gas lang konti sa gilid. Tingnan natin ilalim kung solid. Kaso lang may ano na rin katropang suilas nito. May issue no. Kaso mura lang to, nine hundred eighty. Tapos less siya ng twenty percent. Pwede pang rabas yun. Tingnan natin to. nine hundred eighty, less siya ng twenty percent. Magkano na lang? seven ninety. Siguro may tawad pa katropa to. Nike React. Tingnan natin katropa tong sapatos na. Hindi siya branded to. May, may tatak na paper line. O magkano lang siya oh. eight hundred fifty lang. Tingnan natin size ba nga trip nyo katropa. Mahilig yan sa hindi branded oh. Pang ano lang ba? Pang harabas nyo. Nag, nagtitipid yan oh. Magkano lang to? eight hundred eighty. Ah, six hundred eighty, five hundred, five hundred fifty na katropa oh. Ko. Goods pa to katropa oh. Mga rabas, pagpura pwede rin. Ang ganda ng ilalim pa oh. So, tingnan natin kung anong sapatos. So may tatak siyang ano, buhaya. Tingnan natin kung solid pa ilalim. Ayan, magkano yung presyo nito. Goods pa ilalim nito oh. Ayun, may tatak na buhaya oh. Mag tingnan natin yung size, baka trip yung mga tropa. Yun.
Size nine, nine point five. Ayan mga tropa, tingnan natin dito sa price list nila. Magkano lang to? Ah, one eight, one four fifty na tropa ang ano ito, nakalis siya ng twenty percent to. Cartelo. Wow, buhaya. Goods mga tropa pag nalaban mo to. Ito pa tropa, oh, Nike Air, oh. Baka trip nito, naka twenty percent na. Magkano lang to? Goods pa ilalim, oh. Presyong one eight mga tropa, tingnan natin dito sa kanilang price list. one eight. Saan ka na? one four fifty na tropa. Baka trip nito, oh. one four fifty na lang. Wow. Ganda nito, oh. Pamporma, oh. Naghahanap ng Nike Air dyan. Ah, tawag dito, Nike Air Lover. Tapos ito yung kapartner yung mga tropa, oh. Goods pa rin, di ba? Yan, oh. Ganda ng ilalim. Solid pa. Ito, tingnan natin kung anong sapatos to. Adidas to. May tatak no signal, oh. Yun, Adidas nga tropa. Presyong one to eighty. Tapos less siya ng twenty percent off. Tingnan natin size. Kaso walang, hindi natin makita yung size nito. Pero mga size nito, mga nine point five. Ayan, one to eighty presyo. Tapos tingnan natin sa kanyang price list. one to eighty. one thousand thirty na lang. Ayan, baka trip nyo katropa to. Hindi ko, hindi ko makita yung size nito. Siguro mga size nito nine point five. Adidas na no signal. You know, Adidas to katropa. Oh, solid pa to. Adidas na old school siguro to katropa. Oh. Oh, tingnan natin size sa loob. Baka rabas nyo pwede na. Size ano? Size ten, size eleven. Yung magkano lang tropa ang ano nito? five fifty. Tapos less siya ng twenty percent. Magkano lang to? Nasa three hundred plus lang katropa, oh. Baka trip nyo to. Wow. Tapos ito yung kapartner niya, goods pa rin, oh. So, tingnan natin yung Nike, Nike na to kung solid po. Yun ang gas-gas lang, oh. Kunting gas, gas lang. Pero ano pa? Presyong eight hundred fifty, oh. Tapos less siya ng twenty percent. Yan mga tropa, baka trip nyo to ng Nike na to. Tingnan natin yung size sa loob. Yun lang, hindi natin makita ang size nito, ah. Siguro mga size nito mga ten point five o nine point five. Goods pa ilalim. Ayan ang galos lang, oh. Sa, saka loob may punit na rin kaya medyo siguro mahal, mahal. Ayan, size natin ten point five nga tropa. Wow mga tropa, oh. First time ko nakakita ng Adidas na ganitong design, oh. Wow. Ibang klase to tropa na Adidas ito, oh. Size natin U S eight point five, made in China mga tropa, oh.
Oh, goods pa. Ang ganda ng color wheel nito. First time ko nakakita nito. Magkano lang ang tropa to? seven hundred eighty. Tapos less siya ng twenty percent off. Magkano na makuha mo ng six hundred nito. Ang first time mo nakakita nito sa ukay-ukay nito. Ang ganda ng design, no? Yung naman may butas sa gilid. Tapos ito, partner niya ganun din, no? Tingnan natin yung, yung ano nito. Yung partner nito, kung sulit pa. Yun lang. Wak, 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 wak na yung ilalim nito katropa. Pero dikit lang kulang dito. Na-expire na yung pangdikit nito. Bilan nyo na ng ano dyan, pangdikit. Sulit pa. Yun, tingnan natin yung ano dito katropa. Caterpillar, oh. Wow, naghanap ng Caterpillar dyan. Naka twenty percent na to. Baka naman, no. Presyong one two. one two, less siya ng twenty percent off. Magkano na lang tropa to? Caterpillar, nandun pa yung insole. Goods pa katropa to. Tingnan natin yung size kung anong size nito. Yun, Caterpillar. Size ten mga tropa ang size nito. Patrip nyo, ito yung kapartner nyo. Goods pa rin yung kapartner nito. Caterpillar. Presyong one two. Tapos less siya ng twenty percent off. Ito tingnan natin. Katropa, hindi siya branded. Pero sulit na ano ito, sapatos na to. Oh. Ang ganda ng colored way, oh. Size nito siguro mga size eleven. Laki. O mga ten point five. Ayan ang size natin. Ah. Kaso hindi siya size twenty-seven. Ay laki nito mga tropa, oh. Pero ang ganda ni, ang ganda ng color niya, ang ganda ng ilalim, oh. Magkano lang to? nine hundred eighty. Tapos less siya ng twenty percent off. Tapos ito ang partner niya, oh. Goods pa rin, oh. Pati ilalim, oh. Wow, nine hundred eighty lang. Tapos less siya ng twenty percent off. Ito katropa, tingnan natin kung anong sapatos to. Ang ganda ng design nito. Yun, pila. Pila nakaadlaw, Pasko na. Kaya nga tropa yung size nito, oh. Sa harap, walang ano, blanco. Pero ang size, presyo nito one to eighty. Less siya ng twenty percent. Tingnan natin yung, ay putik, nahulog. Sorry mga tropa, nahulog tuloy. Natuluyan na. Yan ang size natin, oh. Hindi makita ang size nito, ah. Tingnan natin maigi para sigurado tayo mga tropa, para hindi na kayo magtanong. Ayun, ten point five. Ayun, ano to, pila. Pila nakaadlaw. Pasko na. Ay, ito yung kapartner nyo. Goods pa rin, oh.